Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Para sa ating news headline, mga financier ng fake news, pinatutugis ni Senador Poe sa mga otoridad.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Pinatutugis ni Senadora Grace Poe sa National Bureau of Investigation ang mga individual o grupo na nagpopondo sa pagpapakalat ng pekeng balita sa social media. Ayon kay Poe, mahalagang malaman kung sino ang mga nasa likod ng mabilisang paglaganap ng fake news upang maprotektahan ang publiko mula sa maling impormasyon. Binigyan din niya na hindi ito isang uri ng censorship, kundi isang hakbang upang tiyakin na ang mamamayan ay hindi naloloko ng mga mapanlinlang na balita. Ayon sa isang survey ng Social Weather Station, ngayong buwan, 65% ng mga Pilipino ang nahihirapang matukoy ang pagkakaiba ng totoong balita at pekeng impormasyon, lalo na sa social media. Dahil dito, iginiit ni Poe ang kahalagahan ng balanseng aksyon na sumusunod sa batas, may due process at may paggalang sa karapatan ng lahat.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Website at social media channels para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon.